Napansin mo na ba ang maliliit ngunit kakaibang pagbabago sa iyong magulang, lolo o lola nitong nakaraang taon? Baka tila lumalalim ang kanilang katahimikan, humihina ang katawan, o nawawala na ang dati nilang kislap sa mata. Maraming Pilipino ang naniniwala na ang kamatayan ay bigla na lamang dumarating, ngunit ang totoo, ang katawan ay madalas nagbibigay ng banayad na babala, ilang buwan o kahit isang taon bago tuluyang dumating ang wakas. Sa kultura nating mga Pilipino, kung saan ang pamilya ang sentro ng lahat, madalas tayong nahihirapang tanggapin na ang mga minamahal natin ay papalapit na sa kanilang huling yugto. Ngunit sa pag-unawa sa mga senyales, nabibigyan tayo ng lakas at kaliwanagan para mas maalagaan sila, mas mapahalagahan ang bawat sandali, at mas maipadama ang pagmamahal habang sila'y kasama pa natin. Sa seryeng ito, tatalakayin natin ang 5 palatandaang karaniwang lumilitaw sa loob ng isang taon bago pumanaw ang isang matatanda. Hindi ito mga senyales na agad nating napapansin, minsan inaakala lang natin na ito'y simpleng pagtanda. Pero kapag nauunawaan natin ang tunay na ibig sabihin ng mga pagbabagong ito, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na maghanda, hindi lang sa praktikal na aspeto, kundi lalo na sa emosyonal. Bakit mahalagang panoorin ito? Dahil sa Pilipinas, kung saan madalas ang mga matatanda ay naiiwan sa bahay habang ang mga anak ay nasa ibang bansa o abala sa trabaho, mahalaga na tayo mismo ay marunong magbasa ng mga tahimik na panawagan ng katawan. Ang video na ito ay hindi para takutin ka, kundi para gabayan ka, tulungan kang makita ang hindi sinasabi ng salita, at yakapin ang yugtong ito ng buhay ng may buong pag-unawa at habag. Kung may kilala kang magulang o kamag-anak na tila humihina, huwag mo muna itong ipagwalang bahala. Sa halip, manatili. Makinig. Obserbahan. Sa bawat kilos, bawat buntong hininga, maaaring may mensaheng ipinapahiwatig. Samahan mo ako sa pagtalakay sa mga palatandaang ito, hindi para matakot, kundi para maging handa. Para mapalitan ang lungkot ng pagmamahal, ang takot ng pag-aruga. Para sa ating mga mahal sa buhay, ang bawat sandali ay mahalaga. Huwag nating hintayin na mawala sila bago natin maramdaman ang bigat ng mga senyales. Kung handa ka nang matutunan kung paano basahin ang mga senyales na madalas ay hindi sinasabi, ipagpatuloy mo ang panonood. Ang kaalaman ay hindi lang lakas, ito ay pagmamahal na ipinapakita sa gawa. Palatandaan isa, biglaang pagpayat, ang katawang tahimik na sumasagisag ng paalam. Minsan, hindi natin agad napapansin. Isang araw lang, mapapansin mong ang damit ng iyong ama ay tila maluwag na sa kanya. O kaya'y ang sinturo ng lola mo, kailangang sikipan ng isa o dalawang butas. Baka pumapayat lang siya, ang unang iniisip ng karamihan.
Ngunit sa katotohanan, ang di inaasahang pagbaba ng timbang sa mga matatanda ay isa sa mga pinakamaagang senyales na ang katawan ay dahan-dahang nagpapahiwatig na ito'y napapagod na. Sa mga pamilyang Pilipino, madalas nating iugnay ang pagpayat sa stress, o kaya'y simpleng pagkawala ng gana. Ngunit kung ito'y patuloy at walang sapat na dahilan, ito ay maaaring palatandaan na ang katawan ay hindi na kumikilos tulad ng dati. Hindi na nito naisasalin ng maayos ang pagkain sa nutrisyon. Nawawala ang laman at kasabay nito, unti-unting humihina ang lakas at resistensya. Hindi lang ito tungkol sa pagiging manipis. Ang tunay na panganib ay ang pagkawala ng muscle mass, na siyang pundasyon ng lakas ng isang tao. Kapag nabawasan ang muscle, bumabagal ang kilos, lumalakas ang posibilidad ng pagkahulog, at lalong lumiliit ang tsansa ng katawan na labanan ang mga sakit. Sa mga baryo at lungsod sa Pilipinas, kadalasang pinipilit natin ang matatanda na kumain pa. Paborito nilang ulam, lugaw na may itlog, saging na saba. Pero kung ang katawan nila mismo ang tumatanggi, kahit gaano pa natin pilitin, hindi ito sapat. Hindi ito kakulangan sa ating pag-aalaga, ito ay panawagan ng katawan na naghahanda na sa isang mas tahimik na yugto. Ang kanilang panlasa ay maaaring nagbago na rin. Wala na ang dating gana. Ang pagkain ay hindi na kasiyahan kundi isang obligasyon. Minsan pa nga, mas pinipili nilang huwag kumain, hindi dahil ayaw nila, kundi dahil nararamdaman nilang hindi ito mahalaga gaya ng dati. Kasabay ng pagpayat ay ang panghihina. Nawawala ang sigla. Nagiging mahirap ang simpleng pagkilos, tulad ng pagtayo mula sa banig, paglakad sa palengke, o pakikisalamuha sa mga apo. Sa likod nito, maaaring may sakit na hindi pa natin natutukoy, tulad ng cancer, problema sa puso, bato, o kahit depresyon na hindi lantad. Ang katawan ay nagsisimulang tumigil sa pakikipaglaban. At bilang mga mahal sa buhay, madalas tayong nangangapa, hindi alam kung paano tutugon. Ngunit may magagawa tayo, hindi ito labanan, kundi yakapin ng may habag. Imbes na pilitin silang kumain ng marami, maghain ng pagkaing madaling nguyain, masustansya, at nagbibigay ginhawa. Bigyan sila ng tubig. Damayan sila sa bawat pagkain, kahit kaunti, basta't may pagmamahal. Kung napapansin mong pumapayat ang isang mahal mo sa buhay, lalo na kung kasabay nito ang pagkawala ng gana, panghihina, o pagkabawas ng kilos, huwag itong ipagsawalang bahala. Maaaring ito ay senyales ng katawan na nagsasabing, handa na akong magpahinga. Palatandaan 2, matinding pagkapagod kapag ang lakas ay unti-unting pumapanaw. Hindi ito simpleng pagod na kayang lampasan ng isang mahabang tulog. Hindi ito kagaya ng pagod matapos magtrabaho sa bukid o maglakad sa palengke. Ito ay isang pagod na tila nanggagaling sa kaibuturan ng buto, isang uri ng panghihina na hindi nawawala kahit ilang araw ng pahinga. Kapag napansin mong ang iyong lolo ay hindi na kayang bumangon ng kusa mula sa banig, o ang iyong ina ay napapagod na sa simpleng paglalakad mula kwarto hanggang sala, maaaring ito na ang katawan na tahimik na nagsasabi, hindi ko na kayang gaya ng dati.
Sa kultura ng mga Pilipino, kung saan ang sipag ay itinuturing na bertud, mahirap tanggapin na ang pagiging matamlay ng isang matanda ay hindi katamaran. Hindi ito dahil ayaw na nilang kumilos, kundi dahil ang katawan mismo ay nagbabawas ng paggamit ng natitirang lakas para sa mga bagay na talagang mahalaga, gaya ng pagpapanatili ng tibok ng puso at paghinga. Kapag ang katawan ay nararamdaman ng malapit na ang huling yugto, nagsisimula itong maging matipid sa enerhiya. Ang dating simpleng gawain, gaya ng pagsuklay, pagbibihis, o pakikipag-usap, ay nagiging nakakapagod. Hindi na nila kayang manatiling gising ng matagal. Ang pagtulog ng maraming beses sa araw ay hindi katamaran, ito ay pangangailangan. Ang puso ay hindi na kasing sigla sa pagpintig, ang dugo ay dahan-dahang bumabagal ang daloy, at ang mga kalamnan ay hindi na sinusuplayan ng sapat na oxygen. Kaya, kahit ang pag-upo mula sa pagkakahiga ay parang pag-akyat sa bundok. At kasabay ng pisikal na paghina, ay ang emosyonal na bigat ng hindi na magawa ang dati nilang kinagigiliwan. Maraming matatanda ang nahihiya sa sarili, nanliliit sa harap ng pamilya. Hindi dahil tamad sila, kundi dahil ramdam nilang hindi na sila ang dati. Madalas, sa ganitong yugto, nagsisimula silang umiwas sa usapan, sa bisita, at sa mga libangang dati nagbibigay saya. Hindi dahil ayaw nila, kundi dahil pagod na ang katawan. Kaya mahalaga na bilang pamilya, matutunan natin na huwag silang pilitin. Sa halip, alukin sila ng pahinga, katahimikan, at pag-unawa. Walang gamot na kayang ibalik ang lakas ng katawan na kusang humihinto. Ngunit may paraan para gawin ang kanilang mga natitirang araw na puno ng dignidad at pagmamahal. Sa pamamagitan ng pagtanggap, ng hindi pagpilit, at sa pagbibigay ng oras at presensya na walang hinihinging kapalit. Kung ang mahal mo sa buhay ay napansin mong madalas nang inaantok, hindi na interesado sa mga gawain, o hirap na sa paggalaw, huwag mo siyang itulak palayo sa limitasyon niya. Sa halip, alalayan mo siyang yakapin ang kapahingahan, hindi bilang pagsuko, kundi bilang pagpili ng kapayapaan. Palatandaan 3, pagkalito at paglayo kapag ang isipan ay paunti-unting lumalayo. Tahimik. Nakatitig sa bintana. Hindi na sumasagot tulad ng dati. Minsan, tinatawag ka niya sa ibang pangalan. Minsan, hindi na niya matandaan kung anong araw ngayon. Ang tawag natin dito sa umpisa ay ulyanin o makakalimutin, pero sa katotohanan, ito ay maaaring senyales na ang isipan ng isang matanda ay unti-unting humihiwalay sa kasalukuyan. Para sa isang pamilyang Pilipino, walang mas masakit pa kaysa makita ang isang mahal sa buhay na dati masigla at maalalahanin, bigla na lang hindi na makaalala ng simpleng detalye, tulad ng pangalan ng apo, o kung nasaan siya. Ngunit higit pa sa pagiging malilimutin, ito'y isang mabagal, ngunit masakit na paglayo ng kaisipan. Maaaring mapansin mong nahihirapan na silang sumabay sa usapan, nalilito kung nasaan sila, o hindi na aktibo sa mga pamilyar na aktibidad. Sa umpisa, tila wala lang. Pero habang tumatagal, nagiging malalim ang katahimikan.
Hindi dahil ayaw nilang makisama, kundi dahil hindi na nila kayang sumabay. Minsan, habang nakaupo sa tabi ng lamesa, tila wala sila sa lugar. Maaaring nakatitig sa malayo, walang imik, o paulit-ulit ang mga tanong. At masakit itong tanggapin, lalo na kapag alam mong ang taong iyon ay minsang naging haligi ng pamilya, matalino, mapagmahal, masayahin. Ang utak, sa huling bahagi ng buhay, ay nagsisimulang magpahinga. Hindi na ito nakakakonekta gaya ng dati. At bagamat may mga sandaling malinaw pa rin ang kanilang alaala, ang mga panahong ito ay unti-unting nababawasan, napapalitan ng pagkalito, pagkabigla, at minsan ay takot. Ang mas matindi pa ay ang emosyonal na paglayo. Kahit naroroon sila pisikal, tila hindi na sila ganap na naroroon. Hindi na nila alam kung paano bumati ng masaya. Hindi na rin nila kayang makinig ng matagal. At dahil dito, unti-unti rin silang lumalayo sa mga mahal nila sa buhay, hindi dahil ayaw nila, kundi dahil hindi na nila kaya. Sa mga oras na ito, mahalaga ang hindi pamimilit. Huwag nating asahan na babalik sila sa dati. Sa halip, makisabay tayo sa agos ng kanilang pag-isip. Huwag piliting maalala nila ang isang bagay. Minsan, ang presensya lang natin ay sapat na. Isang haplos sa kamay, isang ngiti, isang tahimik na pag-upo sa tabi, ito ang mga bagay na kahit pa lumayo ang kanilang alaala, ay mananatili sa puso. Kung napapansin mong lumalalim ang katahimikan ng isang mahal mo sa buhay, o tila malayo na ang kanyang isip, tanggapin ito ng may malasakit. Iwasan ang pagpilit at sa halip ay magbigay ng ginhawa. Huwag kang mawala, kahit pa sila ay unti-unti nang nawawala sa realidad. Palatandaan 4, paulit-ulit na impeksyon kapag ang katawan ay ayaw ng lumaban. May lagnat na naman si tatay. Si nanay, ubo ng ubo. Ang maliit na sugat sa kanyang binti, ilang linggo nang hindi nagsasara. Dati, kapag nagkaroon sila ng sipon o galos, mabilis gumaling. Pero ngayon, tila ang katawan nila ay hindi na kayang lumaban gaya ng dati. Para sa marami sa atin, natural ang pagkakaroon ng sakit paminsan-minsan. Pero kapag ito'y paulit-ulit, at lalo na kung matagal bago gumaling, dapat tayong maging mapanuri. Ang ganitong senyales ay maaaring hudyat na ang immune system ng matatanda ay unti-unting humihina. Ang dating malusog at masiglang katawan ay tila nagiging maselan, madaling tamaan ng sakit, at hirap bumangon. Sa mga pamilya sa Pilipinas, madalas natin silang gamutin agad, bibili ng gamot sa botika, gagawa ng salabat, o maglalaga ng dahon ng bayabas para sa sugat. Ngunit minsan, kahit anong alaga, tila hindi na bumabalik ang dating sigla. Kapag ang katawan ay lumalapit na sa huling yugto, ang resistensya ay tila nawawala. Ang isang simpleng lagnat ay tumatagal ng ilang araw. Ang sipon ay nagiging ubo, at ang ubo ay tila hindi na nawawala. Hindi lang pisikal ang epekto nito, pati ang damdamin ng pasyente ay nadadala. Sila'y nanghihina, natatakot, at minsan ay nawawalan ng pag-asa.
Ang masaklap pa, hindi palaging halata ang sintomas. Hindi na tulad ng dati, hindi agad nilalagnat, pero mapapansin mong nawawala ang gana sa pagkain, tila pagod kahit bagong gising, o tila malayo ang tingin. Ito ang tahimik na mga babala ng katawan na nagsasabing, pagod na ako. Sa mga ganitong sitwasyon, madalas tayong umasa sa gamot, bagong antibiotic, dagdag na vitamins, o mas maraming pagkain. Ngunit kung ang katawan ay hindi na tumutugon, ang kailangan ay hindi labis na lunas, kundi higit na pag-aruga. Sa halip na piliting gumaling, bigyang prioridad ang kaginhawaan. Siguraduhin sila'y nakakainom ng tubig, nakakakuha ng sapat na pahinga, at higit sa lahat, nakakaramdam ng presensya at pagmamahal. Minsan, hindi na ang paggaling ang sukatan ng tagumpay, kundi ang katahimikan at dignidad sa huling yugto. Kung napapansin mong ang isang mahal mo sa buhay ay madalas na may sakit, matagal gumaling, o tila nawawala ng lakas, huwag lamang umasa sa gamot. Yakapin mo sila, iparamdam na hindi sila nag-iisa. Sa dulo, ang pagmamahal ay mas makapangyarihan kaysa anumang medisina. Palatandaan 5, pagbabago sa paghinga at lamig ng katawan, ang huling mensahe ng katahimikan. Tahimik na gabi. Nasa tabi mo ang mahal mong matanda. Napansin mong iba na ang kanyang paghinga, minsan mabagal, minsan biglang malalim, at pagkatapos ay mahaba ang pagitan bago muli huminga. Para sa maraming Pilipino, ang ganitong paghinga ay nakakabahala. Pero sa katotohanan, ito ay isa sa pinakamalalim at hindi maiiwasang senyales ng nalalapit na pamamaalam. Habang lumalapit ang katawan sa dulo ng kanyang paglalakbay, ang kanyang mga sistema ay dahan-dahang bumabagal. Ang tibok ng puso ay hindi na kasing lakas. Ang hangin na dati malaya niyang naihinga ay tila nahihirapang pumasok. Minsan, may tunog na parang hikbi. Minsan, tila ba nakalimutang huminga ng ilang segundo. Ito ay tinatawag ng ilan na hiningang paalam, banayad, mahina, tila bulong ng kaluluwa na nagsasabing handa na siyang magpahinga. Sa tabi nito, mapapansin mo rin na ang kanyang mga kamay at paa ay malamig, minsan ay kulay asul o maputla. Hindi dahil sa lamig ng panahon, kundi dahil ang dugo ay hindi na umaabot sa mga dulo ng katawan. Para sa mga pamilya, napakasakit na makita ito. Gusto nating ipagpatuloy ang laban, hikayatin silang huminga ng malalim, o hawakan ang kanilang kamay para iparamdam na nariyan tayo. Ngunit mahalagang maunawaan natin na ito ay bahagi ng isang natural at mapayapang proseso. Hindi na ito oras ng paggagamot, ito na ang panahon ng pagpapagaan. Gumamit ng unan para maiangat ang katawan. Panatilihing presko ang kwarto. Bigyan ng kaunting tubig sa kutsara. Huwag pilitin ang salita o kilos. Basta't nariyan ka, sapat na yon.
Minsan, may maririnig kang munting pag-ubo, tunog ng plema sa dibdib, o gurgling sound na tila hadlang sa bawat hininga. Nakakatakot pakinggan, ngunit ito ay natural lamang. Ang baga ay hindi na naglilinis ng sarili gaya ng dati. Kaya ang simpleng paghinga ay nagiging mabigat. Sa mga sandaling ito, ang pinakamahalaga ay hindi ang mga gamot, kundi ang presensya mo. Ang iyong kamay sa kanyang palad, ang iyong tinig na banayad, ang iyong pananatili kahit walang sinasabi. Dahil sa huli, ang hinahanap ng taong mahal mo ay hindi lunas, kundi kapayapaan. Kung napansin mong ang isang mahal mo sa buhay ay hirap ng huminga, malamig ang mga paa at kamay, o tila humihinto paminsan ang kanyang paghinga, huwag matakot. Ito ay wika ng katawan na malapit na ang paglalakbay. Hindi ito dapat labanan, kundi yakapin, may dignidad, may pagmamahal, at may kabuuang pag-unawa. Pagyakap sa huling yugto, ang tunay na ginhawa ay nasa pag-unawa. Ngayong alam mo na ang 5 palatandaang maaaring magsabi na ang isang mahal sa buhay ay papalapit na sa kanyang huling taon, nais kong hilingin sa iyo na sandaling huminto at makinig. Hindi ito isang listahan para takutin. Hindi rin ito para mawalan ka ng pag-asa. Sa halip, ito ay isang paanyaya na mas tumingin, mas makinig, at mas magmahal. Dahil kung may isang bagay na tiyak sa buhay, ito ay ang ating pagtatapos. Ngunit sa kulturang Pilipino, ang pagtatapos ay hindi laging dulo, ito rin ay simula ng pagpapatawad, pagbubuo, at pagbabalik loob sa isa't isa. Sa mga sandaling puno ng katahimikan, kapag ang katawan ay humihina, kapag ang isipan ay naglalakad sa ulap, at kapag ang hininga ay tila paunti-unti, ang pagmamahal mo ang magiging ilaw. Hindi natin kayang pigilan ang oras. Ngunit kaya nating yakapin ito ng buo. Sa pamamagitan ng presensya. Sa mga payapang pag-uusap. Sa simpleng haplos. Sa pagtanggap na kahit hindi na nila maalala ang pangalan mo, mararamdaman pa rin nila ang tibok ng puso mong nagmamahal. Kung may natutunan ka sa mga palatandaang ito, ipasa mo ang kaalaman. Sabihin mo sa kapatid mo, sa kaibigan mong may magulang na tumatanda, sa pinsan mong caregiver. Dahil ang kamalayan ay isang regalo, lalo na kapag ito ay naipapasa ng may pag-ibig. At kung narito ka pa rin, salamat. Dahil sa pananatili mo, pinatunayan mong may malasakit ka. Na handa kang matuto, hindi para pigilan ang katotohanan, kundi para harapin ito ng may dignidad. At sa ganitong mga panahon, ang pagmamalasakit ay mas mahalaga kaysa anuman. Sa mga susunod na araw, linggo o buwan, kung makita mong may senyales ang mahal mo sa buhay, huwag kang mataranta. Huwag mo siyang pilitin. Huwag kang bumitaw. Manatili. Makinig. Mahalin. Dahil sa huli, ang hindi natin pagsuko sa pag-unawa ay siyang magbibigay ng katahimikan hindi lang sa kanila, kundi pati sa atin.